Hi guys, good morning. Welcome to my channel. Hope to subscribe my Lang T V channel guys. Magkuhikay dahil ko sa paniudto karon guys. Mana man kulong ah guys, so magluto ko sa sudan. Magsabaw ko sa karne. Narang karne guys oh. Ako ning sabawon ang uban guys, ang uban akong iprito. Sudan sa paniudto guys. Dinira din bukog akong sabaw guys. Oh, nakauli na day kalangka. Ah, kagikan. Oh. Ang kuan ra day guys. Bukog ra rin akong sabawon guys. Naapoy unod. Okay guys sa kuan. Paniudto. Oh, amang kagikan. Ah, kagikan. Ah, kagikan. Kauli na sila ni Terde guys. Di ka naglaag. Uban sila ni Justin. So, may lang klase ni Justin guys. Kay nagparid man karon sa Kinoguitan. Mao nga wala ilang klase. Nya mag kuan man guys. Mao nga wala ilang klase unya. Palaag na ko ni Justin si Terde guys kay maghikay man ko sa paniudto. Uli na sila. Unsa man na Terde? Gasa na akong karne guys.
Ah, magkagikan. Muna na akong sabawon day guys. Oh. Kani ako na siya iprito guys. Kay tambok man na siya guys. Ako na siya iprito. Oh! <laughs> Dili man kasabtan ang istorya ni langga ko. Ted, ko ay sa sa tanglad ted kaw. Dito layo kay tag-as ng udlot. Tanglad ba? Ay, daghan na po kayo. Dali na natin papa karon alas onse na.
Tata.
Oh, luto-luto.
Tata.
Mm.
Tata. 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 Tata.
Ah, kagikan, naglaag. Ah, gani kagikan naglaag. Muday na akong isabaw guys. Ako na itungtong. Ako na na itungtong guys. Oh, dili, dili man si mama nga pagkasabot. Naray tanglad guys. Tagkos na daan ni Joshted. Ako na itanglad at sinabaw guys. Humana day kulungag day guys oh. So munang sabaw na sad akong iluto guys. Nang sabaw na sad butang ko sa tanglad. Butangan ko na sa prakot karon. Kuan kay ang abuhan guys oh, basta prakata ang kahoy ingana gid guys, abog-abog. Ako na sa nigutaron guys kay ako na iprito. Prituhon ako na ko ni guys kay naay tambok.
Kay anugon man ning tambok guys, kay panglabay ra man nila. So ako na lang iprito kay kung iprito guys ang tambok apil man ang kanon man nila sa mga bata ang tambok. Kung gihugasan guys. Kako din siya timplahan karon ay din ako iprito.
Mama.
Oh.
Ma.
Oh.
Mama.
Ay liyo ka dia. Saba kay tiray guys, sige panawag mama. O din guys, ang akong giprito ng karne guys. Nara. Akong balihon. Akong balihon guys, ang karne nga akong giprito. Kaya akong gisabaw guys. Sinabaw nga karne o muni pod akong giprito. Mana dahil kulong ah guys, naglungag ko danahi ako nagluto sa sudan. Ako na rin gitimplahan guys ang kuan sabaw. Magic sarap og asin akong itimpla guys. Okay na guys, lami na.
Balihon din ako guys ang kuan akong giprito. Sa man akong kameraman nga, oh, karon pa man nag-anhi.
Oh, bayad oh.
Impas na. Singko naman eh.
Pansin ko? Pila ko lang.
Kwatro. Aw, treinta man.
Treinta. Treinta y nueve to. Pero man natin.
Catorce.
Oh.
Ten. Twenty. <laughs> Oh, unsa man ah? Kuan na sa to akang. Nare si Ikang day guys. Oh, na si Ikang nagbayad siya sa iyang utang guys. <laughs> Naglagsik na noon. Nana si Jimjim kang? Nana si Jimjim? Ang balihon guys, ang karne. Ang giprito. At panglugpot guys. <laughs> Panglagsik. Mga langga akong giprito nga karne. Mga langga ang akong giprito nga karne. Luto na pod ang sinabaw. Luto na ang sinab Luto na sa day guys ang sinabaw guys. So maghukad na ko karon kay maniudto na day mi. Muna mo sudan pinirito ang karne na ay bulad ganina na sudan na mo ganina sa pamahaw guys. Sobra day na guys. Naray sinabaw. Mga una mi karon guys.
Diara. Ito guys. Isda. <laughs> Kaon si Terde sa sudan guys. Isda daw, isda. Dada daw yung sudan, dada. Dada, Terde, dada. Magadto dahil mi karon ila titingting guys kay ako amo ni hatod ni thirty ang kuan gipa-print ni Ikang. Ila daw ni project guys sa akong gi-print. Tapos si Ikang day guys, anak day na siya ni Ate Tingting. Kana siya si Ate Tingting guys, parehas mi ni Ate Tingting si Kabinaji. Iyang bana ni Ate Tingting ug akong bana igsuon. Gadto na mi ni thirty karon guys sa ila Tingting kamo ihatod ni iyang project ni Ikang nga gipa-print. Dali na Terde. Kato ni hatod ila Ate Tingting ang gipa-print ni Ikang. Hinay. Among ihatod. Sira sa nako dani guys ang perta. Tala. At sinilas ka. Pag sinalas oh. Ali. Tarong. Kato isa. Tarong nga ba? Mm. Oh, lagay ito na. <laughs> Amo sa ihatod guys.
Lang load ka lang.
Wala na tar sa lod. Si Inday testing eh. Mm.
Up. Hindi Marites de guys, nang tana mag-load pa bin wala pa oh, nahutdan mi sa load eh guys. Wala pa mi nag-load karon. Tan tan tan. Dan. Dali na. Mm. Umala ka on. Unya na balik. Ahiyaton sa ni nato. Tawaga si Tete Ana. Am si ikang.
Ibabaw.
Project niyo.
Dako di ay.
Dako ay sa size ra man pwede ra magagmay. Haris ting ting guys. Hatod na ko yung kuan ikang. Inguna lagi siya tiga.
Ano
Kiatad na sayop day anyong lupa man to gapon na anyong tubig man day.
Hmm.
Naikat. Kay kuan man lain man uban mo murag pero sa kuan man lagi na pag-print.
Bunggo. <laughs> Mga maestra ba man sige ko na ay dani. Kabaag gid siya.
Kung nagigunting na to nimo. Dito nga wala pa.
Nagakuan mo ko sa una ni iyan ni Dayan, gipalit ba?
Mm. Mm.
Di sa kabuok.
Na mahal kay kung mapalita ka te.
twenty-five?
Gani mahal kayo.
Hmm. Ang ko ikan ko.
Pwede man ikat ra na nimo.
Iko ikan ko pa ito may ikang mahal kay na twenty-five yung isa.
Mm. Mo gani. Kadaog ang kwante.
Ha?
Kalitan.
Baksin ko no. Oh, na naman no.
Ah, wala pa judging.
Na naman ro pino siguro oh.
Ganina ra man sila.
Hmm?
Ganina ra man sila.
Kung saan ala nara imong kuan na katong ah,
Unya na ah. Unsa to gamiton? Ah, dili pa to sila mag-judging karon dayon kay.
ako sa inyo. Nana di sila ang tan oh.
Ganina ra man sila nakapangas.
Ha?
Ganina ra ab, ab, apil ay si Kuan Rupino nagparid.
Hmm, maguwat mo na sila.
Hmm.
Pero imas dyan ni tsaday kuno ang kalitian. Pero ang problema lang sa kalitian kay ang ray na dili daw kaingkod. Ito ko lagi datong aba ka kay kuan ba ito ah.
Tustig man.
Tos kig man. Sige.
Dili sad kay siya kay tiki na, na, na nakakita ba ko sa post ni Roger o dili kay siya kay ay.
Ha? Nakita ka?
Aw dili man gid makita sad iyang kiay dato ti kay ang kuan man ang <laughs> tuskig ba to kay abaka.
Hmm. Ato ang tos kig man ang abaka.
<laughs> Tsada siya ang iyang kuan daw, tsada.
Hindi nakakita ko nakapost na.
Hmm. Pero sila ra naka lahi ganina na ilang kalo-kalo nga abaka sa ilang pagparid.
Hindi na kalo. Kalo siya abaka kakalo.
Mm.
A few moments later.
Nare si Justin dinhilo sa luyo guys, kay nag-overtime pagtisok sa abaka. Bisbisan paraan guys, ay din tisukan.
Muwang kayo ng dami pa tuloy itong
Ang tisok guys. Kuha pa si Justin sa tubig guys kay iyang i bisbis kay bisbisan daan ang baging guys ay tisukan. Na daghan na kayang similya sa kuan oh, abaka. Daghan na kay nga similya guys. Na.
Mama, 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 mama,
Daghan kay nga similya guys. Pangtisok guys kay daghan pa kay dadto iyang similya nga tisukonon guys. Mag magbaginga pa gyud na siya giano ana mara pagtisok kay ag ana man na sad pagdagko ang similya. Sahay guys, agtabangan ako siya kay daghan man kayo. Ay ra man sa si Justin ani magkakalingaw guys kung walay klase. Wala may ilang klase karon ug ugma kay araw pa man sa kinugitan.
Mama.
Tisok-tisok. Na, <laughs> bata-bata. Sa bahay sa si Tirdi sa iya. Dili na si Tirdi ipang pasulod diya sa sulod sa naibaging guys kay ipanghuho niya. Du- Duwa Tirdi ipanghuho.
Maligo na nila ba ito ma? Rest day.
Daghan pa kayo wala na tisukan guys oh. Napa dito sa tumoy wala pa natisukan ang uban gyapon. Kalingaw-kalingawan ra guys. Ito si Emilia sa orange guys oh. Dagko na ang duha ka punuan guys. Dagko na.
Kana day minute thirty guys. thirty oh. Saka na mi. Sa si Bulawan no. Saka na minute thirty guys gihapon na. <laughs> Ikaw lang ko. <laughs> Minute thirty sa kuan guys. Sulod. Saka na mi. Unsay pa iton? Wala na nautdan. Amo nagi sa bakong sa puwa nga bugas. Panan-aw mo te?
Ah, wala. Dana ra ko ilan ni
Aw. Amorog naa man to ganina si R R. Naa man to si R R ganina nakatunga man oh. Pero ganina lagmit wala kay nagtugbong man sila.
Ha? Ang iyang punuan? Mura. Sayang imong unod na ba?
Patay.
Tayo. Basta pa ba mga unod tago ng bagit ko.
Baya baya.